So, kaya ito, kararating ko lang po. Galing ako sa eskwelahan sa binangonan ng anak po. May nilakad kami. Nakuha naman kagad namin. Ha, bumalik ulit siya sa eskwelahan. Ito, umuwi naman ako sa amin. Kararating ko lang. Ito yung mga manok. Inintindi ko mga tuyong-tuyong ano, walang tubig. Baka mamatay. Init-init, mga wala ng tubig. Oh. Bibigyan ko ito tatlong beses ya pati yata ako maghapon. Ang bilis sa tubig, malakas. Ayan. Ito meron pa may laman ito. Inalis siya ng tubig. Ito, hirap lagyan itong mga ingay. Itong mga narito. Ito, pag naglalagyan itong ingay nito, oh. Nilalagyan mo. Kaya, yan, maingay yung pagka inanin niyo. Pagka binubuksan kaagad.